Good morning guys. Ayan, ngayong umaga dito tayo, papakain tayo ng ating mga alaga. Ayun, kung nakikita nyo po. Ayun, ayan, ayan po. Ayan, oh, may mga maliliit na yon. Yung mga maliliit. Ayan, oh. Asan dulo ng daliri ko. Nagdrop na po yung isa nating uh, pidirt na inahin. Ayun, ayun po ang nagdrop. Medyo lumiit na. Ayun yung mas malaki pa yung tiyan. So may nagdrop na po. So nakakatuwa. Ayan, kaya kaila. So bali may nakaready naman tayong apat na na bagong uh, mineral tab. So antay-antay na lang tayo na magda-drop lahat yung mga ano natin. Pero ngayon papakain tayo. So ito yung cross natin ng red mosaic at saka ano A F R. Ito, pinagsama-sama na uli natin yung mga full ano natin, yung pure strain na albino. Tapos ito yung mga red mosaic, pinagsama-sama ko na lahat. Although ayun yung isa, meron na lang tayo inaantay na yung isang mga Madonna mag-drop. So tapos itong andito, antay rin natin to. Ayun, medyo buntis na kasi yung isa na yun. So antay na lang natin yan. Tapos ito yung second batch natin ng ano yun, malalaki na rin kung nakikita nyo. Ayan, visible na sila. Ito yung mga yellow mosaic na, yellow tail mosaic natin. Malalaki na rin konti. Ayan o. Mas visible na sila ngayon. Tignan na yun, nakikita nyo po. Pero yun yung unang batch natin. Marami na ako nakikita may kulay dun sa mga na andun. Ayun yung isa yun natin, oh, nakalitaw. Ay, medyo umbok pa yung tiyan niya. Pero yung pinaka big mama na andun sa ano. Hindi pa tapos mag-drop. Ilagay na natin pakain kasi nahabol-habol nung isa yung ano eh, yung mga maliliit. Pero tingin ko nga parang nabawasan. Siguro baka kinain eh, nahabol-habol kasi. Pero mamaya siguro tatry na natin ilipat doon yung ano, mga maliliit. Try ko hulihin. Pero yan, pakainin muna natin. Ayan, tapos. So yun na, palagay na natin. Pakainin muna natin yun. So ayun yung ating ano, ayun kung nakikita nyo, ayun, oh, meron na yung iba, may mga kulay na po yan ang dulo ng mga buntot niyan. Kaya by next month yan, yung pag ano, pwede na tayo mag-release dyan.
Yeah. So ayun, may buntis na naman ulit din. Ayun, nasa pinakailalim at saka yung isa na nasa ibabaw. Ayun yun. Kaya sa may sulok na yun, buntis po yan. Tsaka yan, yan. Yung isa na yun. Yun na nandito. Ayun, magkatabi na sila. Ayun, maliit yung bago pa lang din po yung ano, mag-drop lagi na hunahiwalay yung mukha siguro mag ah, ano na yan. Isa sa ano nila yan eh. Ah, ano ng mga guppies, yung pag malapit na sila mag-drop, humihiwalay na sila dun sa karamihan. Tapos pagka ano, nagtatago sila kung meron mapagtatago, ang gaya niya yung mga plants hides, doon sila pumupwesto. So ayan guys, tapos na tayo magpakain. Sana nagustuhan niyo yung ating video for today. So ayan, oh, ang dami natin mga maliliit oh, na medyo maglalakihan na. As para may nakita na ako dyan na ano, may buntis na rito sa molly natin. Ayun. Yung isa tsaka dyan. Dito sa isa ha, sa kabila, yung pinaka-mother nila, meron din buntis na dyan eh. So ayan guys, so marami tayong uh, mga aabangan pa na mga ano natin rito magda-drop. Kaya pagka ano, maghihingi ulit na tayo na mga mineral water na lagayan para gawing tub nila. Kapag ano, lilipat natin yung mga ano natin, fry. So hanggang dito na lang po. Maraming salamat po sa panonood. Thank you for watching at happy fish keeping.